Paano kung sabihin ko sa iyo na ang unang 5 minuto mo pagkatapos magising ay may kapangyarihang tahimik na magdagdag ng mga taon o dekada sa iyong buhay? Mukhang imposible, hindi ba? Pero manatili ka rito, dahil pagdating sa dulo ng video na ito, maintindihan mo kung bakit sinusuportahan ito ng agham ng higit pa kaysa dati. Ako si Dr. Alexander Mendez. Maligayang pagdating sa isang espasyo kung saan ang matatalinong hakbang ay hindi kailangang maging komplikado. Kung ikaw ay nasa edad na 60 pataas, o may mahal sa buhay na nasa ganong yugto ng buhay, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Gawin natin itong mas personal. Sabihin mo nga sa akin, anong pangalan mo? At saan ka nanonood ngayon? Ikomento ito sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa. Ang komunidad na ito ng matatalino, malayang mga Filipino ay lumalaki araw-araw, at ikinagagalak kong makilala ka. Habang naririto ka na rin, pindutin mo na ang like button kung ang ganitong klase ng nilalaman ay mahalaga sa iyo. Tulungan nating maabot ito ng mas maraming tao, ang mga taong maaaring hindi pa alam na may simpleng ritual na maaaring baguhin ang kanilang pagtanda. Ngayon, isang tanong, naisip mo na ba kung ano ang nangyayari sa loob ng katawan mo sa mismong sandaling bumukas ang iyong mga mata sa umaga? Hindi lang kung paano mo nararamdaman ang katawan mo, kundi kung ano ang ginagawa ng puso mo, utak mo, at mga ugat ng dugo mo sa mismong minuto ng paggising. Ayon sa bagong pag-aaral mula sa mga institusyon, tulad ng Harvard at Cleveland Clinic, may isang bagay na pareho sa mga matatandang umaabot sa 90 na may malinaw na isipan, malakas na katawan, at malayang pagkilos. Lahat sila ay may isang bagay na magkakatulad, isang simpleng gawi sa umaga na hindi komplikado, pero napakalakas ng epekto. Hindi ito milagro. Wala itong kinalaman sa mahal na gamot o kakaibang suplemento. Isa lang itong malinaw at maayos na ugali na karamihan sa mga taong 65 pataas ay hindi man lang naririnig. Pero hindi na yon magiging totoo para sa iyo. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang tinatawag na gintong formula ng mga doktor ngayon, isang 5 minutong ritual sa umaga na maaaring literal na baguhin kung paano tumatanda ang iyong katawan at isipan. At ang pinakamagandang balita, hindi mo kailangan ng kagamitan. Hindi mo rin kailangan ng malaking pagbabago sa buhay. Ang kailangan mo lang ay intensyon at kaunting konsistensya. Kung handa ka na, pindutin ang subscribe at ang kampana ng abiso para hindi ka mahuli sa mga susunod pang gabay para sa mas matibay, mas masigla, at mas malayang pagtanda. Hakbang isa, uminom ka muna, ang simpleng inumin kayang iligtas ang iyong puso tuwing umaga. Sa sandaling bumukas ang iyong mga mata tuwing umaga, may isang hindi halatang kondisyon na agad na nangyayari sa loob ng katawan mo, banayad na pagka-dehydrated. Kahit hindi mo ito nararamdaman, ang katawan mo ay nawalan ng halos kalahating litro ng likido habang natutulog sa pamamagitan ng paghinga at sa mismong balat. At ano ang epekto nito?
Ang iyong dugo ay nagiging mas malapot. Ang iyong puso ay kailangang magtrabaho ng mas matindi para itulak ito sa mga ugat. Ang presyon sa loob ng sistema ng sirkulasyon ay tumataas, isang tahimik na panganib para sa mga taong lampas sa edad 60. Ayon sa mga doktor mula sa Philippine Heart Center, ang mga stroke at atake sa puso ay mas madalas mangyari sa unang 2 oras pagkatapos gumising. At alam mo ba kung bakit? Dahil karamihan sa atin ay agad na umiinom ng kape, o kaya ay hinahayaan lang na walang laman ang tiyan, habang ang katawan ay desperadong humihingi ng tubig. Ang simpleng solusyon: uminom agad ng tubig pagkagising. Pero hindi lang basta tubig, maligamnam na tubig na may kaunting katas ng kalamansi. Bakit hindi malamig? Dahil ang malamig na tubig ay nagpapakipot sa mga ugat, lalo na kapag ang katawan mo ay gising pa lang at nangangailangan ng mas maraming oxygen. Ang maligamnam na tubig ay tumutulong sa pagluwag ng mga ugat, nagpapabilis ng sirkulasyon, at binabawasan ang presyon sa puso. Ang kalamansi naman, isa itong natural na source ng potassium, vitamin E, at electrolytes. Lahat ay may papel sa pagpapalakas ng mga ugat, pagbalans ng presyon ng dugo, at pagbabawas ng pamamaga. Ayon sa mga lokal na nutrisyonista, nakakatulong din ito sa pag-activate ng mga enzyme sa atay na siyang naglilinis ng mga lason na naiipon habang natutulog tayo. May dagdag pa. Ang mga compound ng citrus gaya ng nasa kalamansi ay kilala rin sa pagpapasigla ng collagen production, isang mahalagang aspeto sa kalusugan ng kasukasuan at balat habang tumatanda tayo. Isipin mo, sa isang baso ng maligamnam na tubig na may kalamansi, pinapalakas mo na agad ang iyong puso, binabawasan ang panganib ng stroke, pinapakinis ang iyong sirkulasyon, at sinusuportahan ang kalusugan ng iyong balat at kasukasuan. At ang pinakamaganda rito, libre ito. Walang kailangan bilhin. Walang komplikasyon. Isang baso lamang ng may layuning pag-aalaga sa sarili. Kaya simula bukas, bago ka pa man humawak ng telepono o magtimpla ng kape, itakda mo na ang iyong araw sa tamang direksyon. Maghanda ng isang baso ng maligamnam na tubig. Piga ng isang hiwa ng kalamansi. At habang iniinom mo ito, isipin mong parang binubuksan mo ang susi ng iyong kalusugan. Ito ang unang hakbang sa 5 minutong umagang kayang magbago ng takbo ng pagtanda mo. Huwag mong baliwalain, ito ang pundasyon kung saan magsisimula ang mas matibay at mas masiglang katawan. Hakbang 2, ilusong ang katawan, isang minutong galaw para buksan ang iyong dugo at isipan. Pagkatapos mong uminom ng maligamnam na tubig na may kalamansi, oras na upang galawin ang katawan. Hindi kailangan ng pagtakbo, pag-ehersisyo, o pagbibisikleta. Isang minutong banayad na galaw lamang ang kailangan upang buksan ang daloy ng dugo at gisingin ang utak. Ayon sa mga espesyalista sa puso mula sa Philippine General Hospital, ang pag-activate ng sirkulasyon sa unang minuto ng pagbangon ay kayang bawasan ang panganib ng stroke, pagduduwal, at pagkahilo. Bakit?
Dahil habang natutulog tayo, ang dugo ay naiipon sa ating mga paa at binti. Kaya sa biglaang pagtayo, maraming matatanda ang nakakaramdam ng hilo o parang nawala sa balanse. At ang mas nakakabahala, ang mabagal na sirkulasyon sa unang bahagi ng araw ay nagiging sanhi rin ng kakulangan ng oxygen sa utak. Isipin mo, gising ka nga, pero parang wala ka sa sarili. Dito papasok ang circulation reset, isang minutong simpleng galaw upang ipumpa ang dugo pataas, mula sa mga paa pabalik sa puso at utak. Narito kung paano ito gawin kahit hindi ka pa lumalabas ng kwarto. Tumayo ng tuwid na ang mga paa ay nakaayon sa balikat. Itaas ang dalawang kamay sa ibabaw ng ulo habang dahan-dahang humihinga sa ilong. Ibaba ang mga kamay habang humihinga palabas sa bibig. Ikot ang mga balikat pabalik ng 5 beses, malumanay, walang pilit. Pagkatapos ay paabante ng 5 beses. Gawin ang isa 0 heel raises, itaas ang sakong mula sa lupa, hawakan ng isang segundo, at ibaba ulit. Hindi mo kailangan ng sapatos. Hindi mo kailangan ng yoga mat, isang minuto lang. Pero ang epekto nito ay tumatagal ng buong umaga. Ayon kay Elena Torres, isang eksperto sa vascular health, ang ganitong galaw ay nagpapataas ng cerebral blood flow hanggang 40% sa loob lamang ng 60 segundo. Ibig sabihin, mas malinaw ang isipan, mas balanseng katawan, mas kaunting pagkahilo. At hindi lang iyan. Ang banayad na paggalaw ay nagpapagana rin sa lymphatic system, ang natural na sistema ng katawan sa paglilinis ng toxins. Hindi ito pinapaandar ng puso, kundi ng mismong paggalaw ng kalamnan. Kaya isipin mo ito, habang iniikot mo ang balikat mo at inaangat ang sakong mo, nililinis mo rin ang katawan mo mula sa loob. Marami sa mga matatanda ang iniisip na kailangan ng gym o matinding ehersisyo para manatiling malusog. Pero ang totoo, ang simpleng galaw sa unang minuto ng umaga ay isang makapangyarihang sandata laban sa pagtanda. Mula ngayon, gawin mong layunin na igalaw ang katawan sa unang minuto ng araw. Hindi upang mapagod, kundi upang gisingin ang dugo, ang utak, at ang lakas na nasa loob mo. Hakbang 3, agarang protina, ang tamang oras ng pagkain na kayang magligtas ng iyong kalakasan. Marami ang naniniwala na ang pagkain ng protina ay mahalaga lamang para sa mga atleta o bodybuilder. Pero sa totoo lang, para sa mga Pilipinong nasa edad 60 pataas, ang tamang oras ng pagkain ng protina tuwing umaga ay maaaring maging linya ng depensa laban sa panghihina, pagbagsak, at pagkawala ng lakas. Ayon sa pag-aaral ng National Institute on Aging, ang katawan ng matatanda ay mas mabilis nawawalan ng kalamnan sa unang bahagi ng araw. Kapag wala kang kinain sa loob ng 30 minuto pagkatapos gumising, ang katawan mo ay nagsisimulang tunawin ang sariling kalamnan para gawing enerhiya.
Tinatawag ito na catabolism, isang tahimik na proseso na hindi mo agad mararamdaman, pero sa pagdaan ng taon ay maaaring magdulot ng pagkahina, pagkabagal ng kilos, at pagkasira ng balanse. Isipin mo ito, kumakain ka ng maayos buong araw, pero dahil sa pagkaantala ng protina sa umaga, ang katawan mo ay patuloy na kumakain sa sarili nitong kalamnan. Ayon kay Rebecca Fleming, isang eksperto sa nutrisyon para sa matatanda, ang mga taong 65 pataas na kumakain ng 25 hanggang 30 gramo ng protina sa loob ng unang 30 minuto ng umaga ay nakakaranas ng 64% na mas mababang pagkawala ng kalamnan sa loob ng 5 taon. Ibig sabihin, mas matibay ang tuhod, mas ligtas sa pagkahulog, at mas malusog ang katawan. Ano ang dapat mong kainin? Hindi kailangan ng magastos o komplikado. Isang baso ng whey protein shake. 4 hanggang 5 puti ng itlog na may isang buo. Greek yogurt na may protein powder. Kung vegetarian ka, tokwa, kesong puti, o plant-based protein mula sa munggo o bigas. Ang mahalaga ay huwag itong ipagpaliban. Kapag inuna mong pakainin ang katawan mo ng protina sa tamang oras, mas pinapalakas mo ang kalamnan, pinapabuti ang enerhiya, at binibigyan mo ng matibay na suporta ang buto at kasukasuan. Dagdag pa rito, ang protina sa umaga ay tumutulong din sa pagkontrol ng gana. Pinapantay nito ang level ng asukal sa dugo, binabawasan ang cravings sa tanghalian at hapunan, at tumutulong sa mga matatandang may diabetes o insulin resistance. Maraming matatanda ang nagsasabing, kumakain naman ako ng karne tuwing gabi. Pero ang tanong ay, kumakain ka ba ng protina tuwing umaga, agad-agad pagkatapos gumising? Minsan, hindi kung ano ang kinakain mo ang mahalaga, kundi kailan. Ang simpleng pagsisimula ng araw sa protina ay maaaring ang nawawalang bahagi ng iyong plano sa malusog na pagtanda. Kaya simula bukas, isama mo sa iyong umagang ritual ang agaran at may layuning pagkain. Hindi mo kailangang kumain ng marami, ang mahalaga ay ang kalidad at oras ng iyong protina. Hakbang 4, ikilos ang kasukasuan, 90 segundo para iwas pinsala, iwas kamot at iwas luha. Pagkatapos mong mag-hydrate, galawin ang katawan, at pakainin ito ng protina, may isang bahagi ng umaga na madalas nakakaligtaan, pero maaaring ang pinakaimportanteng bahagi para sa mga Pilipinong 60 pataas. Ito ang 90 segundong mobility sequence. Para sa maraming matatanda, ang umaga ay nagsisimula sa pagkabigla, pilit bumabangon, agad na tumatayo, sabay hila ng katawan kahit naninigas pa ang kasukasuan. Pero ito, ayon sa mga eksperto mula sa Philippine Orthopedic Center, ay isang malaking pagkakamali. Habang tayo'y natutulog, ang synovial fluid, ang likido na nagbibigay lubrication sa mga kasukasuan, ay nagiging malapot.
Kapag bigla tayong gumalaw o tumayo nang hindi muna pinapainit ang katawan, tumataas ang friction sa kasukasuan. Ito ang nagiging sanhi ng pananakit, paninigas, at sa kalaunan, arthritis o pagkasira ng tuhod, balakang, at likod. Kaya nga sa libo-libong matatandang Filipino, hindi sakit ang tunay na dahilan ng pagkawala ng kalayaan, kundi mga pagkakadulas, pagkahulog, at chronic pain na maaaring naiwasan kung sila ay gumamit ng simpleng ritual ng paggalaw sa umaga. Narito ang rekomendadong 90 segundong mobility sequence. Maaari mong gawin ito sa gilid ng kama. Umupo ng tuwid at ikot-ikotin ang bawat paa ng 10 beses pakanan at 10 beses pakaliwa. Gamitin ang tuhod, igalaw ito ng paikot ng marahan, 10 ulit sa bawat panig. Tumayo at humawak sa matibay na bagay, tulad ng bed frame o silya. Igalaw ang katawan pakanan at pakaliwa, 5 ulit sa bawat panig. Pagulungin ang mga balikat paatras, 10 ulit, habang humihinga ng malalim. Ito'y simple, mabilis, at walang gastos. Pero ang epekto, napakalaki. Binabawasan nito ang paninigas, pinapabuti ang balanse, at binabawasan ang tsansa ng pagkahulog na siyang pangunahing sanhi ng pinsala sa matatanda. At may bonus pa, ayon sa mga pag-aaral mula sa University of the Philippines Manila, ang ganitong paggalaw ay nagpapalabas ng endorphins, ang natural na pampasaya ng utak. Kaya habang ginagalaw mo ang iyong mga kasukasuan, pinapabuti mo rin ang iyong mood, isang bagay na napakahalaga lalo na kung ikaw ay nabubuhay mag-isa, o humaharap sa lungkot, pangungulila, o pisikal na limitasyon. Ang ritual na ito ay hindi lamang para iwas pinsala. Ito ay tulay mula sa pahinga patungo sa pagkilos. Isang malay tao na paglipat mula sa katahimikan ng gabi patungo sa lakas ng araw. Hindi mo kailangan ng gamot para sa arthritis kung hindi mo hinayaan itong lumala. At hindi mo kailangang matakot sa paglalakad sa umaga kung alam mong sinanay mo na ang katawan mo. Simula bukas, gamitin mo ang 90 segundo na ito bilang paunang hakbang sa isang araw na mas ligtas, mas maluwag ang katawan, at mas panatag ang isipan. Hakbang 5, gisingin ang isipan, isang minutong ehersisyo para panatilihing matalas ang utak habang tumatanda. Ngayon na ang katawan mo ay hydrated, malakas ang sirkulasyon, may sapat na protina, at handa na ang mga kasukasuan, may isa pang bahagi ng iyong umaga na hindi dapat malimutan, ang paggising ng iyong isipan. Hindi sapat ang malusog na katawan kung ang isipan ay malabo, makalimutin, o hindi makapag-focus. Sa katunayan, para sa mga matatandang Pilipino, ang tunay na kalidad ng pagtanda ay nakasalalay sa kalinawan ng pag-isip. Ayon sa mga pananaliksik mula sa Brain Health Center ng University of the Philippines, ang unang 30 minuto pagkatapos gumising ay isang golden window para paigtingin ang memorya at mental agility. Paano? Sa pamamagitan ng isang napakasimpleng teknik, isang minutong reverse memory recall. Narito kung paano ito gawin. Umupo ng komportable sa gilid ng kama o sa isang tahimik na lugar.
Isara ang iyong mga mata at balikan ang iyong nagdaang araw, pero paatras. Magsimula sa gabi, ano ang kinain mo sa hapunan? Sino ang nakausap mo? Anong suot mo? Bumalik sa hapon, pagkatapos ay umaga, anong maliliit na detalye ang naaalala mo? Amoy ng pagkain? Panahon? Pakiramdam mo? Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang layunin ay paandarin ang utak, palakasin ang koneksyon sa pagitan ng mga alaala, at ituro sa isip na manatiling aktibo kahit sa edad 60, 70, o higit pa. Ayon sa mga neurologist, ang ehersisyong ito ay nagpapataas ng produksyon ng ENE, Brain-Derived Neurotrophic Factor, isang proteinang tinatawag nilang pataba ng utak. Pinapalago nito ang mga bagong koneksyon sa loob ng utak, at tumutulong na bumuo ng tinatawag na cognitive reserve, ang natural na kakayahan ng utak na mag-adjust kapag may bahagi itong humihina. Ang mga matatandang regular na nagsasagawa ng ganitong mental exercise ay kadalasang may mas matalas na isipan kumpara sa iba na mas bata sa kanila ng 10 hanggang 20 taon. At ang kagandahan nito, libre, tahimik, at epektibo. Wala kang kailangang bilhin o aralin. Kailangan lang ng isang minutong panahimikang pagninilay. Kapag inumpisahan mo ang araw sa ganitong paraan, nagiging mas handa ang utak mong mag-focus, tumanggap ng impormasyon, at gumamit ng tamang paghatol. Hindi ka lang basta nagising, nagising kang buo. At higit sa lahat, ang simpleng gawin na ito ay nagsisilbing paalala na habang tumatanda tayo, hindi dapat mamatay ang ating kuryosidad, koneksyon sa sarili, at kakayahang alalahanin kung sino tayo. Kaya bukas ng umaga, pagkatapos ng iyong tubig, galaw, protina at mobility, umupo ka. Tahimik. At balikan mo ang kahapon. Dahil minsan, ang pinakamalaking hakbang sa mahabang buhay ay nagsisimula sa isang minutong alaala. 5 minuto, isang bagong simula, ang umagang kayang bumago ng iyong kinabukasan. Isipin mo ito, 5 minuto lang. Isang baso ng tubig. Kaunting paggalaw. Tamang pagkain. Banayad na pag-ikot ng kasukasuan. At isang tahimik na sandali ng alaala. Hindi ito mukhang rebolusyonario, pero para sa libo-libong Pilipinong matatanda, ito ang maaaring maging kaibahan sa pagitan ng pagtanda ng malusog o pagkaparalisa ng katawan at isipan. Narinig mo na siguro ang kasabihang ang maliliit na bagay ang bumubuo ng malaking pagbabago. At sa kasong ito, totoo ito sa pinakamalalim na antas. Dahil sa bawat araw na pinipili mong simulan sa layunin, pinapatatag mo ang pundasyon ng mas mahaba, mas matibay, at mas malayang buhay. Ang limang hakbang na ito ay hindi nangangailangan ng yaman, teknolohiya, o espesyal na kaalaman.
Kailangan lang ay paninindigan. Uminom agad ng tubig na may kalamansi. Gumalaw ng marahan upang paandarin ang dugo. Pakainin ang katawan ng protina sa tamang oras. Gisingin ang kasukasuan para iwas pinsala. Pasiglahin ang isipan sa isang minutong pag-alala. Isang simpleng ritual. Pero sa kabuuan, ito ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili. Kung narating mo ang bahaging ito ng video, nais kong sabihin ito ng diretsyo, ikaw ay hindi aksidente. Nandito ka dahil handa kang alagaan ang sarili mo. Dahil gusto mong manatiling matatag, maliwanag ang isipan, at makapaglakad sa buhay na may dignidad at direksyon. Kaya ngayon, hamunin mo ang sarili mo. Simula bukas ng umaga, gawin ang 5 minutong ritual na ito. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo sa isang gabi. Kailangan mo lang magpasya kung paano mo sisimulan ang bawat araw. At kung sa palagay mo'y nakatulong ito sa'yo, kung kahit isa man lang sa mga hakbang na ito ay may saysay sa'yo, ibahagi mo ito. Maaaring may magulang, lolo't lola, kapitbahay, o kaibigan na naghihintay lamang ng simpleng gabay, isang hakbang na magbibigay sa kanila ng pangalawang pagkakataon. Minsan, ang pinakamahalagang regalo na maibibigay natin ay hindi pera o gamot, kundi isang simpleng ugali, isang bagong umaga, isang bagong pag-asa.